Hello mga katuslok, so for today's video, labata mga katuslok, kay wala na masuot ang mga bata katuslok. O bani ko nyo mga katuslok, ang mga laba mga katuslok, wala na ni mga laba mga katuslok, kay unsaon ako pares di mga mga laba, kay kapoy man kuno siya mga katuslok, kay lagi buntis man gud siya kun mga katuslok. Mag seven months na yan tiyan mga katuslok, so nanasa may maabot nga bibi na pud kaming mga katuslok. Mao na mga katuslok, ako na nilabas sa mga sinina sa mga bata mga katuslok, kay by the way mga katuslok, mga sinina rin sa mga bata kong gilabahan mga katuslok no, kay wala na gyud masuot ang mga bata mga katuslok, wala na sila masuot. Kay taglaba, siya may nagbantay pa sa mga bata sa taas, siya may bantay, di ako na nang laba diri mga katuslok. Dali ra kayo, pila wasa-wasa ko mga katuslok, wasa-wasahan ako na na, then waswas na din ta katuslok, waswasan din nato, waswas na punta ni wasa. Kung magwaswas na, highlight na yun. Human, huwa na yun. Human, paspasa na ka, waswas. Ting paspasa yun. Pas kay mga katuslok, paspasa yun tama mga katuslok. Para dali human mga katuslok. Kay human pa ni mga katuslok, magpakaon pa ba ko bata mga katuslok. Mauna ni mga katuslok, finished product. Diri ta tama mga katuslok. Thank you for watching.